Hello mga kanegosyo, ako nga pala si Noel. Isang freelancer at nagbi-business din, may mga traditional business din. Sobrang struggle talaga yung maging empleyado ka, kaya pinili ko na lang maging freelancer tsaka mag-business kasi meron akong freedom para sa pamilya ko. Kasi nung empleyado ako, papasok ako ng umaga, tulog pa yung mga anak ko. Tapos uuwi ako, tulog na rin sila. So wala talagang time kami sa isa't isa. So naisip ko, bakit hindi ako mag-business? Bakit hindi ko gamitin yung natutunan ko sa school, kasi business graduate din naman ako, para magkaroon ako ng time freedom, makasama ko yung pamilya ko. Ayun nga, nung time na naghahanap ako ng pwede kong i-business, sabi ko, since ang kailangan ko lang, capacity ko lang is maliit na kapital, bakit hindi ako mag-online business? Nung nag-i-scroll ako ng Facebook, ang nasa algorithm ko kasi puro ano eh, puro business. Online business, online opportunity. Nakita ko si Clicknamics. Una, hindi ko muna pinapansin. Pero nung pinanood ko yung content, sabi ko, wow, parang ano to, parang kakaiba. Ang ganda ng business model niya. Sabi ko, napakaganda, wala pa sa Pilipinas nito. Itatry ko nga kung maganda pa talaga. Sobrang laki ng pagbabago kasi nung time na nag-join ako, sobrang ano eh, ando doon ako sa pinaka-lowest ng buhay ko. Nag-business kasi ako pero ano eh, nalugi ako. Yung Clicknamics, nagpabuhay sa akin ulit. Nagbigay ng motivation sa akin ulit na magsimula ng panibagong business sa mga aspiring business owner o kaya may mga existing business na. Okay lang naman yung mga traditional business, maganda yan. Pero sabayan din natin ang mga online business, kagaya ng affiliate marketing yan. Kasi yung online business kasi, napaka less risk talaga. Bukod sa maliit lang yung kapital na kakailanganin mo, cellphone lang, internet lang yung kailangan mo, pwede ka nang mag-start ng business. Bukod sa sipag at tiyaga, dapat din madiskarte ka. Dito kasi sa Clicknamics, tinuturo din kung paano yung tamang diskarte at saka yung community, tutulungan ka, hindi ka pababayaan. Tsaka yung mga coaches. Kaya napakaganda dito.